Ano kayo? Sino masarap ang ulam? Sino masarap ang ulam?
Nakakainis ba? Lakas mga asar na to ah.
Idol Mac.
Ah.
Yung alaga mo, hindi ko man lang nakita na nag-night, night, night. Eh, di ba?
Natin eh.
May dala to?
Ah.
Oh, ba?
Ah.
Idol Mac.
Ah.
Yung alaga mo, hindi ko man lang nakita na nag-night, night, night.
Ah. Ah. Lakas mong asar.
Lakas mga asar na.
Wala na. Hindi na kaya to. Yuta na.
Idol Mac, para labos na.
Ah, talo. Panay ang alulong eh. Nakakatamad eh.
Kaya nga, pre, nakakainis pati eh.
Ah. Panay ang alulong ba?
Idol Mac, wala tayo to.
Bakit? Ito pala naiwan. Ah.
Ano kayo? Sino masarap ang ulam? Sino masarap ang ulam?
Nakakainis ba? Lakas mga asar na to ah.
Ang lakas mga asar, nakakatamad. Ah, tawa ng tawa din to ah, si Ant-Man.
Ayos ah. Ang mga itsura.
Ah,
Ba?
Sino ko muna to?
nakakatamad na.
Pre, sabi sa'yo, pre, tinan mo, dapat hindi pa kasi inanuhan na natin eh.
Ano ba? Eh di ba? May dala to?
Ah.
Oh, ba?
Ah, oo nga, hindi na ilabas. Ano ba yan?
Ah.
Ah, yung unan.
Hindi nagamit.
Yung favorite mong unan pala yan eh.
Ako gagamit. May pa-weapon-weapon ka pa ha?
Ano yan, pang na night-night dapat yan?
Oo, pre.
Ah, hindi na night-night.
Sabi sa'yo, pre, hindi pa sulit yung ginawa natin sa ginawa ng pang-asar dyan eh. Tinan mo ngayon, lakas mga asar.
Tignan mo yung ginagawa ko. Anong gagawin nun doon? Ay, ano yan?
Ah, ano yan ba?
Ano yan? Ah, ang lakas mo ng asar, cute.
Lakas mga asar, pre. Nakakainis ba?
Nag-night-night.
Ba?
Kaya sa game 2, ah. Ano yan, binato pa. Sa game 2, babawi tayo sa game 2.
Oo.
Eh, game 3 pala, game 3.
Game 3, babawi tayo.
Ano babawi?
Ba, tingnan mo, hindi pa rin tapos ah.
Babawi.
Ah, lakas talaga ng mga asar, tinan mo, pre. Wala pa.
Ang lakas mong asar na, wala na, iiwan ka na, no, cute.
Oo. Ano? Aba, tinan mo, pre. Oh.
Nasaan?
Ano?
Ang lakas mga asar ba?
Oo.
Ah, ano yun?
Ah.
Dumungaw pa rin pala doon.
Oo. Oh, nagbabay pa.
Ala, cute, di mo man lang nagamit yan. Sige, Tokolits pa gumamit.
Ah.
Oh, kuya, ito ah, isabay mo na to ah.
Ah.
Ang lakas mong asar.
Iatid mo na.
Oh, sabay ka na dyan. Sabay ka na doon.
Oh, sabay na ako, pre.
Yari ka lang dyan, asarin ka na, asarin yan. <laughs> Yari ka dyan. Ano, sabay ka pa?
Oh, ano, sabi sa'yo. <laughs> Hindi ka titigilan yan. <laughs>